Senator, happy birthday. Sir, yung paninda ko, Sharon mo na.
Okay, anytime. So, may you have a wonderful birthday celebration. Whoa! Balik farm! Para tanggal stress. Nung bata ako, sorry ah, meron akong skin asthma. Siyempre, ngayon, skin asthma na tawag nun. Nung bata ako, galis. Mas social.
Happy birthday, Senator Kiko Pangilinan. Sana humaba pa yung buhay para, para sa aming mga magsasaka.
Senator Kiko, happy birthday po.
Senator Kiko, happy birthday. Maraming maraming salamat, Senator.
Eh, happy birthday po, Senator Kiko Pangilinan po. Eh, sana humaba pa ang buhay po ninyo para matulungan niyo po kami.
Senator Kiko Pangilinan, happy birthday.
Wish ko lang po, sana po mabigyan pa kayo ni Lord ng mahabang buhay at marami po kayong matutulungan. God bless po.
Sir, happy birthday po ulit, Sir Kiko. Maraming salamat po sa pagpunta po nila dito, sir, para malaman po nila yung mga problema po ng farmers po. Maraming salamat po, sir.
Happy birthday po, Senator. Sana po ah, mapabuti po natin ang ating agrikultura. Maraming salamat po, Senator, and happy birthday po ulit.
Happy birthday po, Sen Kiko!
Haba na nun, ah. Kenrick, Rick, without you. Kenrick. <laughs> Thank you. Thank you very much.